Bye guys, magandang araw. Andito po kami sa Monte Maria. At ito ang pangatlong beses na namin ang pagpunta rito. Kami ay dali-daling nagpunta rito dahil nabalitaan namin na merong bagong atraksyon na itinatayo dito sa Monte Maria. Yan guys, ang ganda pala. Ang Skywalk. Ayan guys, sana makaakyat kami dyan kung kami ay papayagan. Ang ganda oh, ginagawa pa siya guys, pero aalamin natin mamaya kung pwede tayong makaakyat dun sa taas, sa Skywalk. At ito naman po ang statue ni Virgin Mary na may sukat na 322 feet. Guys, ang Mother of All Asia na kung tawagin din, Tower of Peace. Ayan guys, sana makapasok tayo dyan dahil nung unang punta namin ay walang nag-a-assist. At ito po ang mga bagong atraksyon na ginagawa pa lamang. Kagaya ng heart, ito po ay bago lang. Ito guys, pasok na kami sa loob at may entrance na 100 for senior and 150 for the regular. Habang naghihintay kami ng aming ticket, ay nananaw-nanaw muna kami dito sa may labas. Ayan po guys, ang ganda na ng pathway, nilagyan na nila ng halaman at eto nakaakyat na po kami at 17th floor. Meron pong mag-a-assist sa inyo kapag kayo po ay gustong umakyat sa itaas. At ito po ang ating matatanaw kapag tayo narito na sa itaas. At meron ding magpipicture, ang bait ni ate. At ito naman po ang matatanaw natin kapag andito na tayo sa pinakataas. Ang Skywalk. Napakaganda pala niya guys, pero sabi namin, gusto naming magpa-picture lang doon. Ang sabi nila ay hindi pa daw pwede dahil hindi pa siya gaanong gawa. Ayan guys, ang nakikita natin dito ang paligid. Ang isang kabundukan na napakaganda at natatanaw natin dito ang Isla Verde. At in-enjoy naman ng aking mga kasama ang pagpipicture kahit na mainit. Kung kayo po ay pupunta rito, magdala po kayo ng payong at sombrero. At ito guys, bumaba na kami dahil meron ditong bagong isang pagpipicturan, yung heart.
Ayan po guys, maswerte kami at kami nakaakyat dahil ilang beses na kami nagpupunta rito, hindi kami makaakyat sa taas, hindi pa daw pwede. Pero ngayon, pwede na pala at madaming mag-a-assist. At ito naman po kami ay nasa loob ng simbahan. Pero wala pong misa dahil ang araw ng misa dito sa Montemaria ay Sunday. Ayan po guys, sa mga gustong magpunta, mas maganda na merong misa.
Pa pwede. Wala. Parada kita rito.
Kailan no ba bukas? Kailan bubuksan? Pero bago magpasko na.
Vlogger ang papapasukin dyan. Ano yan? Ang nakakapasok dyan, nakikiusap yan. Dyan dati. Hindi pa pala mas...
Bale, malapit na December.
Saan ba daan? Dito nga ba?
Ayan o, mga ginagawa pa o. Abangan.
Kanina. Hindi, ito. Ito.
Migi yata doon sa mainit na tubig eh.
Kaya muna tayo din eh.
Ano na makakain?
Ayan oh. Be, nakakagutom na.
Gutom na lang.